Okay, tanong ni Shalina. May ask lang po ako, Chef. Please help me po. Magkaiba po kasi yung temperature ng built-in thermometer ng oven ko at yung nilagay ko po sa loob na thermometer. Katulad po nito. two hundred twenty Celsius po siya sa built-in, then sa inilagay ko po, one eighty lang. Di ko po alam ang susundin. Nasisira po ang binibake ko at nai-stress na din po ako.
Okay. Ah, kung kayo lang mama nagluluto, ano, dapat pag-aralan nyo ring mabuti kung anong, ah, anong inyong niluluto or anong klaseng tinapay ninyong niluto. Oo.
Yes!
Kasi yung built-in na yan, yung maliit na yan, ah, hindi talaga din magkapareho, pero kaunti lang naman ang diferensya dyan sa mga thermometer na yan. O ako man din nagsusubok sa ganyan, hindi rin halos talaga nagtutugma or hindi talaga nagpaparehas ang labas. Oo, hindi talaga. Kaya nasa inyo po yan kung alin ang inyong susundin. Halimbawa, mas mataas ang, ah, ah, ve-, ang built-in, ang init ng built-in compare doon sa inyong nilagay na thermometer, ay magbawas po kayo. Isundin nyo po yung, ah, nilalagay nyong thermometer kung nasisira ang inyong gawa. Oo. Kung, ah, ngayon naman, kung kulang naman sa apoy, ay mag-, magdagdag po kayo. Halimbawa, depende nga yan eh. Halimbawa, ang inyong niluluto kung tinapay, ano, kung tinapay, kadalasan sa tinapay talaga ay one hundred fifty degrees lamang ang ala, apoy niyan. Oo. Pero may iba dyan na binabanatan nila ng one sixty-five, one seventy para mapabilis ang kanilang luto. Pero minsan sa sobrang init, nangungulubot. Oo, dahil nabigla sa apoy ang inyong, ah, tinapay. Nakadepende nga yan sa klase. O, ay ngayon naman kung talagang, ah, matatakaw sa init ang inyong niluluto, eh talagang taasan nyo pa yung, ah, temperature. Basta ga-, ganito yan eh. Kung ang inyong temperature naguguluhan kayo, magluto muna kayo dyan sa inyong thermometer na built-in. Oo, ha? Ilista po ninyo. At, ah, subukan din po ninyo, takpan nyo po yung <laughs> inyong built-in na thermometer. Ah, yun na namang isa ang inyong sundin kung alin talaga ang mas bagay. Then kung alin ang magandang luto doon sa inyong sinusunod, ay yun ang i-maintain po ninyo paggamit. Oo. Ah, unlike naman kasi sa mga sanay na talaga sa ganyan, ah, kahit naman ako, kaya ko nang, ah, kaya ko nang, ah, mag-control diyan dahil sa tagal na natin sa bakery, ano, talaga namang dami na nating na-observe at nasubukan. Kaya sa mga baguhan talaga, matuto din din makiramdam sa init. Oo.
Yes!
Ah, sa pagbukas pa lang natin ng oven, halimbawa sira yung ating thermometer, Ah, titingnan na natin, i-stay natin ang ating kamay kahit malang seconds dyan sa oven, pakiramdaman natin. Oo. Ay, dyan pa lang pwede na nating i-compare at, ah, i-maintain or, ah, ihalimbawa ang init ng ating, ah, ginagamit na oven. So, eh, sa maalala ko rin kasi doon sa kumpanya pa ako, yung, ah, isa ko ring amo na may dala-dalang temperature, oo. Sa oven kasi gusto niyang masukat kung parehas ba ang labas.
Yes!
Eh, sa ganun nga ang paraan, hindi pare-pareho. Ma-, minsan nauna naman yung, ah, nahuli yung, ah, bilang yung mas mataas ang bilang nung nilagay niya kaysa dyan sa built-in thermometer. Oo. Eh, sa akin namang palagay dyan kasi ano, ah, bilang, ah, matagal na, ah, sobrang init din kasi pag, ah, nilagay ay nakalagay na ang built-in, oo, kasi ang tubo niya na sinaksak natin dun sa <clears throat> butas, sa pinaka-gear niya or pinaka-thread, oo, at talaga namang makadagdag din ng init. Tapos sa inyong nilagay na bago pa lang dyan na thermometer na sinalang po ninyo, hindi po makatugma. Kaya wag na po kayong mag, ah, ah, malilito dyan. Oo, ah, marunong tayong makiramdam sa init at sa gamit nating temperature na oven. Okay? Maraming salamat po. Sana nakatulong. Ah, follow for more.